So, yan mga lods, no? Malapit na ako sa baba. Hinahabol ako ng tauhan ni Timyong. Sana hindi niya ako makikita. Sana hindi niya ako makikita. Nanghihina na ako. Tol Nolan, Tol na Rusty. Bilisan niyo. Nanghihina ako na, tol. Wala na akong lakas. Sana makarating na sila Tol Nolan at Tol Verdugo, Tol Rusty, Tol Jibil, para makita na nila ako.
Nakita lang kita, Hunter.
Yun. Yun.
Hindi ka na makawala dito. Nandito ka lang.
Sana hindi ako masundan ng tao ni Timyong.
Ayun, Hunter!
Agay! Agay! Agay!
Oh, hindi ka na makawala. Dahil mahina ka na.
Ay! Nasundan pa rin ako. Nasundan ako. So yun. Yun mga lods, no? Ay.
Alam ko mahina ka na. Huwag ka na magtago.
Alam kong hindi ka na makawala. Papahirapan kita! Walang kwenta! Ang hina mo! Sana wala kang kasama! Di mo ko kaya! Papahirapan kita ngayon!
Patayin mo na ako! Patayin mo na ako!
Huwag mo na ngayon!
Patayin mo na ako!
Papahirapan muna kita!
Patayin mo na ako!
Huwag mo na akong pahirapan. Patayin mo na ako.
Hindi pwede.
Patayin mo na ako.
Pahirapan muna kita. Papaglaruan muna kita.
Patayin mo na ako. Wala kang makukuha sa akin.
Asan yung mga kasama mo?
Patayin mo na ako. Wala kang makukuha sa akin.
Papaglaruan muna kita ngayon. Hanggat hindi mo sinasabi saan kasama mo.
Patayin mo na.
Asan mga kasama mo? Yan ang saya. Ang saya kapag napaglaruan mo yung isang tao. Wala ka pala eh. Ang hina mo. Huwag mo na subukan.
Patayin mo na ako.
Oh, hindi mo na ngayon. Papahirapan muna kita. Hindi mo ko... Hindi mo ko kaya.
Tatakas kayo!
Lumaban ka, tol. Malakas ang...
Patayo ko! Oh, mga mahina! Hindi ko kaya! Hindi ko na! Ang hila nyo! Ano? Asan na sila? Puta! Ina! Takas na sila! Ikaw ang dahilan! Tangina mo! Pahirapan kita! Papahirapan kita! Ikaw ang kasala! Ikaw ang dahilan! Ba't sila nawala? Tangina nyo! Mga mahina! Ang hina nyo! Ay, sarap! Ang hina nyo! Wala na kayo, mga kwenta! Huwag na kayo mga takot ko ninyo!
Tol, salamat natagpuan niyo ako, tol.
Ayos lang, tol.
Tol, patawarin niyo ako, tol.
Ayos lang, tol. Kasama natin si Nolan. Huwag mga agrabyado.
Napakalakas niyo humahabol sa akin, tol. Muntik niya akong matuluyan, tol. Akala ko hindi na ako mabubuhay, tol.
Tol, kailangan natin makaalis dito, tol. Tara.
Tara, tol. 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 Si Tol Jibil, tol. Kasama niyo, tol.
Hindi siya nakasama.
Tol. Oh.
Ay, siguro, tol.
Tol. Nahihina na ako, tol. Nagugutom na ako, tol.
Hanap tayo matutuluyan. Kailangan natin makauwi.
Oo nga, tol.
Sana makasunod si Nolan sa atin.
Tol.
Maraming salamat sa inyo, tol. Niligtas niyo ako. Akala ko kinalimutan niyo na ako, tol. Akala ko pinabayaan niyo na ako, tol. Patawad po sa mga pagkakamali ko, tol.
Ayos lang, tol.
Patawad. Naglihim ako sa inyo ng mga problema ko. Hindi ako nagsasabi sa inyo, tol. Patawarin niyo ako, tol. Kung hindi ko to ginawa sa inyo, tol. Hindi ko pa to ginawa, tol. Hindi kayo mapahamak, tol. Patawarin niyo ako, tol. Napahamak pa kayo, tol.
Wala, wala. Tol.
Oh.
Para ko yung puruhan, tol, ah. Grabe, sobrang lakas niya, tol.
Oh. Napakalakas ng taong yun. Matutulog muna ako, tol.
Tol. Tol. Wag, tol. Tol. Wag. Tol.
Oh. Hindi ko na kaya, tol.
Tol.
Sobrang hirap ng pinagdaanan ko, tol.
Tol.
Oh.
Tol. Tol.
Oh.
Tol. Tol, wag kang matulog, tol. Tol.
Tol.
Tol. Tol.
Oh.
Tol. Huwag kang panghinaan ng loob, tol. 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 Ah. Tol. Tol.
Oh,
Tol. Ah. Tol. Tol, lumaban ka, tol. Tol, lumaban ka. <clears throat> Lumaban ka, tol.
Sana, tol, hinayaan niyo na lang ako,
Tol, lumaban ka. Tol. Tol, lumaban ka, tol. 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 Ah. Ah.
Ya, tol. Tol, lumaban ka, tol. Tol. Tol, lumaban ka. Ah. Hayop ka, Timyong. Pagbabayaran mo itong ginawa sa kasamahan namin.
Sige lang, Babawi lang tayo ng lakas, tol.
Tol. Tol.
Magpapalakas muna tayo dito.
Ah! Tol, huwag mo gawin sa amin to, tol. Ah. Ah. Ah.
Sana hinayaan niyo ako, tol.
Ah. Ah. Ah.
Sana hinayaan niyo lang na lang ako, tol, dito sa gubat, tol.
Tol.
Sana man na lang niyo ako hinahanap. Napahamak pa kayo tuloy, tol.
Tol, huwag kang magsabi ng ganyan, tol. Ah.
Patawarin niyo ako, tol.
Tinuturing ka na namin ng kapatid. So, hindi ka namin pwedeng pabayaan. Ah. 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 Tol, kailangan natin makaalis dito, tol.
Sige, tol.
Ah. Ah.
Tol, mag-off ka muna tayo, tol.
Oh, ah. Eh, mga lods, mag-off ka muna kami, mga lods. Kailangan namin makalabas dito agad. Ah, babay na sa inyo, mga lods.
Thank you, thank you po sa inyo, mga lods, no?
Ah.
Sa inyong pag-aalala, sa inyong pagmamahal. Sa kabila ng paghihirap namin, nandun pa rin kayo. Thank you po.